Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro nung aking
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Welcome pong muli dito sa ating palatuntunan sa Liwanag ng Katotohanan. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira na muli ninyong makakasama dito sa programang ito. Naanyayahan namin kayo, samahan niyo kami sa may kalahating oras ng programang ito at nawa po makatulong ang programang ito ng Iglesia ni Cristo upang katulad po ng napakaraming mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan, suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan. Kaya nagawa nilang iwanan yung dati nilang reliyon at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Luis Estrella. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Camarin, sa Distrito Eklesiastiko ng Caloocan North. Si kapatid na Luis po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Katunayan, sa panahon ng kanyang kabataan, siya ay naging sakristan pa. Subalit, nung mapakinggan niya po ang mga aral ng Iglesia ni Cristo, nagliwanag sa kanyang katotohanan at nakapagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin na po natin ang ginawa po naming interview.
Ako po si kapatid na Luis Estrella, tiga-lokal ng Camarin, Distrito ng Caloocan North. May tungkulin po bilang ikaapat na Pangulong Diakono ng aming lokal. Ako po ay nag-aral ng, ng pagkadentista at kasalukuyan po akong dentista sa sarili ko pong dental clinic. Asawa ko po ay si kapatid na Maria Lourdes Estrella. Biniyayaan po kami ng tatlong anak na lalaki po. Lahat po sila ay mga mga awit. Yung dalawa po sa katandaan, yung bunso po ay mga awit sa kabataan po. Ang dati po naming reliyon ay isa po kaming Katoliko at ako po ay isa pong sakristan nung, kami, nung kabataan po. Kami po ang mga nag-aasiste sa, sa pare sa paglikom ng mga, ng mga abuloy o handog nila, at kami rin po ang nagbibilang ng handog pagkatapos po ng pagsisimba. Habang kami po ay mga sakristan, natuturuan po kami ng mga aral ng Katoliko. Bilang bata po, nais ko pong siyempre makarating sa langit. Yun po ang natanim sa aking isipan, ang makarating sa langit. Kaya nung nasa isip ko po dati, ah, habang bata ka, kailangan mo nang maglingkod o magsimba para makapunta ka sa langit. Nauna pong ma- ma-convert sa loob ng Iglesia ni Cristo ang aking tatay. Nung una po ay ayaw namin na mag-iglesia ang tatay namin.
Pero kalaunan po, sinasama niya kami sa mga pagsamba at doon po naunawaan namin yung uh, aral ng Iglesia ni Cristo, lalo na patungkol sa langit at impyerno, maging sa purgatorio. Na ang katotohanan po pala ay wala namang uh, purgatorio. At naunawaan ko po na ang kagantihan ay pagkakaloob na manahan sa bayang banal at ang parurusahan sa impyerno ay sa araw pa ng paghuhukom. At naunawaan ko po na upang manahan ka sa bayang banal, kailangan mong pumasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tinanggap ko po na katotohanan yon dahil yun po ang nakasulat sa banal na aklat sa Biblia po. Nung ako po ay dinodoktrinahan, napansin ko po na lahat ng katanungan, sinasagot po ng nagtuturo sa aming ministro galing po sa Biblia, sa salita po ng ating Panginoon Diyos. Kaya ito po ang naging dahilan, kaya tinanggap po ang doktrina at mga aral sa loob ng banal na iglesia. Ako po ay nabautismohan sa noong December nineteen eighty-nine sa Central po. Naunawaan ko rin po sa mga pagtuturo sa aming mga pagsamba na ang paghuhukom ay totoong malapit na. Nahahayag na po ang mga palatandaan. Kaya po ako sa sarili ko nangangako na patuloy ako maglilingkod at magtatalaga sa aking tungkulin sa loob ng banal na iglesia. At lubos ko pong sinasampalatayanan na ang kaligtasan ay nandito sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ako po si kapatid na Luis Estrella. Ikinararangal ko po na ako'y Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Luis Estrella. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Camarin, sa Distrito Eklesyastiko ng Caloocan North. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw. Magbabalik po ang programang ito. Magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Nagbabalik po ang programang ito sa Liwanag ng Katotohanan. At sa pagkakataong ito ay pinaabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Partikular na po yung mga kapatid namin sa Iglesia ni Cristo dyan sa Distrito Eklesyastiko ng Caloocan North, sa pangunguna po ng ministro na tagapangasiwa na nangangasiwa po dyan sa distritong nabanggit.
Binabati rin po namin ang sambahayan ni kapatid na Luis Estrella, isang masiglang may tungkulin po siya dyan sa lokal ng Camarin sa nabanggit na distrito. At si kapatid na Luis nga po, gaya ng nabanggit kanina sa interview, siya ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Katunayan ay humawak pa siya ng iba't ibang mga tungkulin sa dati niyang reliyon. Subalit, nung siya ay maanyayahan ng aming mga kapatid noon sa Iglesia ni Cristo na makapakinig ng mga aral sa Iglesia ni Cristo, nakatawag sa kanya ng pansin ang aral ukol sa araw ng paghuhukom na para ang tao ay maligtas sa araw ng paghuhukom, eh hindi anya maiiwasan ng tao ang pagpasok o pag-anib sa Iglesia ni Cristo. At ang araw ng paghuhukom na itinuturo ng banal na kasulatan, eh totoo niyang napakalapit na. Kaya nakapagpasya po siya na iwanan yung dati niyang reliyon at umanib sa Iglesia ni Cristo. Bakit nga po ba natitiyak po namin na talagang ang araw ng paghuhukom ay totoong napakalapit na? Sapagkat ang mga kaganapan po na nangyayari ngayon sa iba't ibang panig ng mundo ay nagbabadya po na malapit na ang araw ng paghuhukom. Ano nga po ba ang mensaheng daladala ng malalagim na mga pangyayaring nagaganap sa ating panahon? Pakinggan ninyo ang paunang pahayag sa atin ni Propeta Habakuk. Dito po sa Habakuk, sa one, dos hanggang tres, ay ganito ang mababasa natin. Yahweh, hanggang kailan ako daraing sa iyo at di mo diringgin? Hanggang kailan mo babayaang mamayani ang karahasan? Bakit ipinakikita mo sa akin ay pawang kasamaan at kahirapan? Sa magkabi-kabilay nagaganap ang pagwasak at karahasan, laganap ang hidwaan at pagtatalo. Ano-ano po itong ipinakita ng ating Panginoong Diyos kay Propeta Habakuk? Sa pamamagitan nga po ng pangitain, ayon na rin po sa talata na aming binasa, ipinakita sa kanya ng Diyos ang mga namamayaning karahasan, kasamaan, kahirapan, ang nagaganap na pagkawasak sa magkabi-kabila at ang laganap na hidwaan at pagtatalo. Ano po ang naging reaksyon ni Propeta Habakuk nung ipakita sa kanya ito ng ating Panginoong Diyos? Ano ang kanyang itinanong sa ating Panginoong Diyos? Itinanong po niya kung bakit ipinakikita sa kanya ang mga ito. Ano po ang tugon ng ating Panginoong Diyos sa tanong na ito ni Propeta Habakuk? Pakinggan ninyo, dito po sa Habakuk pa rin, sa dos dos hanggang tres, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. Pakinggan ninyo ito.
Nang magkagayon, sumagot ang Panginoon, isulat mo ang pahayag at gawing malinaw sa mga sulatan para ito ay maitakbo ng isang mensahero. Pagkat ang pahayag ay naghihintay ng takdang panahon, ang isinasaysay nito ay tungkol sa wakas at hindi magkakabula. Kahit ito mabalam, hintayin mo, tiyak na darating ito, hindi magtatagal. Ano po ang naging tugon ng ating Panginoong Diyos sa tanong ni Propeta Habakuk sa ating Panginoong Diyos kung bakit ipinakikita sa kanya yung mga pangyayari na ipinakita sa kanya sa pangitain? Ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, isinasaysay niya nito ay tungkol sa pagdating ng wakas. Ito rin po, mga kaibigan, ang pagdating ng araw ng paghukom. Ngayon, paano po sinigurado ng ating Panginoong Diyos na tiyak na magaganap, mangyayari itong ipinakitang ito ng ating Panginoong Diyos kay Propeta Habakuk? Ang sabi po sa talata ng ating Panginoong Diyos, kahit anya ito'y mabalam, hintayin mo. Tiyak na darating ito, hindi na magtatagal. Sa makatwid, kung inyong napansin mga kaibigan, kung sa panahon pa lamang ni Propeta Habakuk ay sinabi na ng ating Panginoong Diyos na hindi ito magtatagal, malapit nang maganap itong araw ng paghuhukom, e tiyak po na mas napakalapit natin sa araw ng paghuhukom sa ating pong panahon. Ayon pa rin po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ano pa po ang makikita nating mga palatandaan na talagang napakalapit na po ng araw ng paghuhukom? Pakinggan ninyo, dito po sa Ezekiel, sa siyete, uno, dos, singko at onse at patuloy pa, ay ganito po ang ating mababasa. Pakinggan ninyo. Sinabi pa sa akin ni Yahweh, sabihin mo sa bayang Israel, dumating na ang wakas. Dumating na ang wakas sa apat na sulok ng daigdig. Ipinasasabi pa ni Yahweh, hindi na magtatagal at sunod-sunod na kasawian ang aabot sa inyo. Laganap na ang karahasan at kasamaan. Walang ititira sa kanila. Lahat ay mawawala. Kasaganaan, kayamanan, kabantugan. Nasa labas ng bayan ang tabak, nasa loob naman ng salot at tagutom. Ang nasa bukid ay namamatay sa tabak. Ang nasa loob ng bayan ay nauubos sa salot at tagutom. Naghahari ang kaguluhan, laganap ang patayan sa lungsod, at ito'y pinaghaharian ng karahasan. Ang mga tirahan nila'y ipasasamsam ko sa pinaka masasamang bayan. Wawakasan ko na ang kanilang pagpapalalo at babayaan kong masalaula ang kanilang banal na dako. Darating sa kanila ang ligalig. Hahanapin nila ang kapanatagan, ngunit di nila makikita.
Darating din sa kanila ang sapin-saping kapahamakan at nakapangingilabot na balita. Ano pa't sasangguni sila sa propeta, ngunit wala itong maipahahayag sa kanila. Hihingi sila ng payo sa mga saserdote, ngunit walang maisasagot sa kanila. Pati ang matatanday, walang masasabi sa kanila. Ayon po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ano pa po ang mga magaganap na mga pangyayari bago dumating ang araw ng paghuhukom? Ang sabi po sa talata, darating anya sa kanila ang sunod-sunod na kasawian, laganap anya ang karahasan at kasamaan, salot at tagutom. Laganap din anya ang patayan at kaguluhan. Ano pa po ang makikita nating mangyayari? Darating din anya ang sapin-saping kapahamakan at nakapangingilabot na balita. Ano lamang po ang ibinabadya ng lahat ng mga ito? Napakalapit na po ng araw ng paghukom. Dahil dito, ano po ang panawagan ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga tao bago dumating ang araw ng paghukom? Pakinggan ninyo dito po sa Aklat ng Mga Awit, forty-nine, uno hanggang tres ay ganito ang ating mababasa. Bawat isa ay makinig, makinig ang sino paman. Kahit saan naroroon ay makinig ang nilalang. Kahit ikaw ay dakila o aba ang iyong lagay, makinig na sama-sama ang mahirap at mayaman. Yaring aking sasabihi, salitang may karunungan, ang isipang ihahayag, mahalagang mga bagay. Ito po ang panawagan ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga tao bago dumating ang araw ng paghukom. Nais po ng ating Panginoong Diyos na makinig tayong lahat, anuman ang kalagayan ng tao sa mundong ito, mayaman, mahirap, marunong, mangmang, dakila o aba, ang gusto ng ating Panginoong Diyos, marinig natin kung ano ang kanyang sasabihin. Ano po ba itong napakahalagang sasabihin ng ating Panginoong Diyos? Tungkol anya ito sa napakahalagang karunungan. Alin po kaya itong panawagan ng ating Panginoong Diyos na karunungan na ito ay dapat na marinig ng lahat ng mga tao? Sapagkat meron nga po itong malaking kinalaman para ang tao'y maligtas pagdating ng araw ng paghukom. Pakinggan ninyo ang nakasulat po dito sa Jeremias sa sais, ang talata po ay labing-sais. Ganito ang pagtuturo sa atin ng Biblia. Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo. At ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan, at magsilakad kayo roon, at kayo'y makasusumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
Ito po ang panawagan ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga tao na dapat nating pakinggan. Dapat tayong sumunod sa panawagang ito ng ating Panginoong Diyos. Ano po ang sinabi ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi ng ating Panginoong Diyos, magsitayuan niya kayo sa mga daan at ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan. Ano ang dapat gawin ng tao pagka nalaman na kung alin yung pinakamabuting daan? Ang sabi ng Diyos, magsilakad kayo roon. Bakit ito ang tamang reaksyon sa panawagang ito ng ating Panginoong Diyos? Yung tamang daan, nalaman natin ay dumaan tayo doon. Sapagkat ayon na rin sa ating Panginoong Diyos, kayo anya'y makasusumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Ano po ang katumbas nito? Ito po ang kaligtasan natin pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya kung hinahangad po ng tao ang tunay na kapahingahan o ang kaligtasan na ipinangako ng ating Panginoong Diyos, eh dapat nating pakinggan ang sinabing ito ng ating Panginoong Diyos. Hanapin natin kung nasaan yung pinakamabuting daan. Pagkatapos nating malaman kung alin yung pinakamabuting daan, dumaan tayo, pumasok tayo doon. Eh, sa panahong Kristiyano, mga mahal po naming mga taga-subaybay, meron nga po bang ipinakikilala na pinakamabuting daan na siya ang dapat nating daanan? At bakit sinabi po na siya yung pinakamabuting daan? Pakinggan natin. Dito po sa Juan sa fourteen, one at sais, ay ganito ang pagtuturo sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Pakinggan po ninyo ito. Huwag magulumihanan ng inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sa panahong Kristiyano, sino po yung pinakamabuting daan? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Bakit siya po yung pinakamabuting daan? Ayon na rin sa ating Panginoong Jesucristo, ako ang daan at ang katotohanan, sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya siya po yung pinakamabuting daan. Siya po ang nag-iisang daan para ang tao ay muling makabalik sa ating Panginoong Diyos. Sa marami na po nating pag-aaral, ang kasalanan ang naging dahilan kung bakit ang tao ay nalayo sa Diyos. Ang kasalanan din ang dahilan kung bakit nawala ng karapatan ang tao na makapagsagawa ng pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Ang kasalanan din ang naging dahilan kung bakit tinakdaan ng ating Panginoong Diyos ang tao na ibubulid doon sa dagat-dagatang apoy na siyang ikalawang kamatayan pagdating ng araw ng paghuhukom. Ang kinakailangan po Ang tao ay muling makabalik sa ating Panginoong Diyos. Alam naman po natin, lahat ng tao ay nagkasala maliban sa ating Panginoong Kristo. Kaya lahat tayo nangangailangan ng kaligtasan. Lahat tayo ay nangangailangan na muling makabalik sa ating Panginoong Diyos. Ang tanging daan para tayo makabalik sa ating Panginoong Diyos ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Pero ang tanong, paano po ang pagdaan sa ating Panginoong Kristo? Sapat na po ba na sampalatayanan lamang na ang ating Panginoong Kristo ay ang ating personal na tagapagligtas? Hayaan natin ang ating Panginoong Kristo mismo ang magturo at magpahayag. Dito po sa Juan, sa siyete at nine dito po sa saling Revised English Bible, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin ito basahin, pakinggan ninyo. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ang pagdaan po pala sa ating Panginoong Kristo, pumasok tayo sa Kanya bilang pintuan. At ang mga tao po na tunay na pumasok sa ating Panginoong Kristo, saan po natin sila matatagpuan? Nasa loob niya ng kawan. Alin nga po ba itong kawan? Na doon napaloob ang mga taong tunay na pumasok dumaan sa ating Panginoong Kristo. Pakinggan ninyo, dito po sa Aklat ng Mga Gawa twenty twenty-eight, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan po ninyo ito. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Binasa lamang po namin ito sa inyo. Ang kawan ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. At kung bakit ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang nakatitiyak ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom, sapagkat ito anya ang binili o tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Sa marami na din nating pag-aaral na ginawa, ang dugo ng ating Panginoong Kristo ang siyang luminis sa kasalanan ng mga tao. At dahil yung kasalanan na naging dahilan bakit ang tao ay nahiwalay sa Diyos, ay napatawad na ang katumbas nun, na ibabalik na rin sa tao yung karapatan para makapagsagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa Diyos. At higit sa lahat, pagdating ng araw ng paghukom, nakatitiyak sila ng pagtatamo ng kaligtasan. Ito po ang naunawa ni kapatid na Luis Estrella. Kaya dati man siyang masiglang kaanib sa Iglesia Katolika, subalit naunawaan niya, hindi niya doon matatamo yung kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Nandito sa Iglesia ni Cristo ang kanyang ikaliligtas pagdating ng araw ng paghukom. Kaya iniwan niya yung dati niyang reliyon, umanib siya sa Iglesia ni Cristo.
Ito rin po ang dahilan, mga mahal po naming mga taga-subaybay, kung bakit namin ibinabahagi ang mga katotohanan ito. Nais naming iparating sa inyo ang panawagan ng ating Panginoong Diyos. Bago dumating ang araw ng paghuhukom, magsama-sama na po tayo sa tunay na paglilingkod sa Diyos dito po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga po si kapatid na Luis ay meron din pong paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, pakinggan at panoorin po natin ito.
Ah, sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, malugod po namin kayong inaanyayahan makinig sa mga aral at mga doktrina na aming sinasampalatayanan. Welcome po kayo. Nais din namin kayong makasama na manahan sa bayang banal na ipinangako ng ating Panginoong Diyos.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At dumating din po ang pagkakataon, kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami. Muli mong ginamit ang palatuntunang ito para maiparating ang iyong panawagan sa lahat ng mga tao bago dumating ang araw ng paghukom. Para maligtas ang bawat isa sa amin, ay kailangan naming umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Kaawaan mo po sana ang mga nakikinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang mga katotohanan pong ito maging daan na para sila man ay makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Kristo, salamat ng marami sa iyo sa patuloy na pag-ingat at pagtulong mo sa kabuuan ng iyong iglesia. Panginoon naming Diyos, patuloy mong pagpalain ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ang lahat ng ito, magalang na po naming ipinakikiusap sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.